Bok! Ngayong araw, nagluto ang aking boyfriend ng kotlovina. Ang kotlovina ay isang tradisyonal na pagkain Croatian kung saan pinagsama-sama ang karne ng baboy, manok, longganisa at mga gulay sa malaking lutuan na tinatawag na kotlovina. Ito ay napakadaling lutuin at nasisigurado ko sa iyong napakasarap. Kung nagustuhan mo itong video, maaari kang mag-like, comment, at pakishare na rin upang malaman ng iba na merong napakadali at napakasarap na lutuing Croatian na maaaring gawin lamang sa bahay. Salamat!